Nandito. Uy, hindi ka na talaga yan?
Masakit po talaga. Hindi po pag hinapon siya, masakit po talaga.
Ah, laka.
Tapos yung parang nagakuryente po pababa.
Pababa.
Opo.
Akala ko joke mo lang.
Masakit talaga siya, masakit po talaga siya.
<laughs> Ay, upo ka muna. Dito ka na upo sa table. Ay, sige, upo ka na dyan. Pasok ka dito, te. Ilang, gano'n nakatagal? One?
Sobra isang buwan na po. Magadalawang buwan siya itong 26 po.
Tagal na nga.
Opo.
Isang, parang ano na, no? Si Kuya. Masakit ng balakang. Pagbuhat ko yan ng ano yan?
Ng makina ng bangka po.
Makina ng bangka.
Opo.
Parang makina din ng sasakyan yun, di ba?
Opo. Mga 50 kilos siguro rin po.
Binuhat mo?
Pagbuhat ko po,
Isa ka lang?
Opo, ako lang po mag-isa. Pagbuhat ko, parang nakayuko po ako. Tapos naramdaman ko na yun dito. Yung una,
Okay pa?
okay pa. Huwag kinabukasan yun na yun.
Tito, upo kayo dyan.
Nagsakit na yung likod ko. Hindi na ako makabangon. Ano si Tito mo? Ito mo.
Sabihin niyo po sa tita nagpapunta sa inyo, kung gusto niya manood, naka-live po tayo sa YouTube.
Ito mo, ma. Si ano.
Yung pangalan po ng YouTube is pareho lang din po sa Facebook. Yan. Parang hindi mainitan yung baby. Mukhang galit yung mukha ng baby.
<laughs>
<laughs>
Sinubukan namin sa hilot. Hindi talaga siya maano. Masakit talaga. Tapos pag matulog ako, ang hirap matulog kasi nga nagasakit yung puwit ko galing dito, yung tapos puwit pababa papunta dito. Pag ganun po, hirap na parang nanghihina po siya. Hindi na, wala na siyang lakas, hindi katulad ng isang pako na malakas siya.
Malakas.
Opo.
Nakailang pa try ka na magpahilot?
Mga 5 beses na po, mga siguro mga iba-ibang tao po.
Ah, okay. Sige. Basta dito naman ang gagawin kasi medyo hindi siya masyadong more on hilot. More on hila dito. Hila, hilot.
Opo.
<laughs> Basta ano lang siya, yung gagawin ko, huwag mo siyang pigilan, basta relax ka lang. Ha?
Relax po. Sige.
So mag-focus lang tayo doon sa balakang mo. Pero pag balakang kasi, halos buong katawan yung gagawin. Kasi yung balakang, yung dito mo, masakit.
Ayan, dito nga po.
Connected yan dito. Pag ganun eh. So, ibig sabihin mag-umpisa tayo dito, pababa hanggang doon sa paa rin siya.
Okay.
Okay?
Okay.
So, basta relax lang. So, nakita mo te yung YouTube namin, te? <laughs> Sige, pasok mo ng konti yung upo mo. Yan. Basta relax lang, ha? Siya ba yung nag-chat? Yung tita nyo?
Opo, tita ko po.
Sige lang. Basta relax ka lang. Ito lang yung kamay. Tingala lang kita. Basta sunod mo lang. Huwag mong unahan. Yan. Relax lang. Huwag mo galawin. Ako lang.
Oh.
Ah, sarap.
<laughs>
Ah, grabe sarap.
Basta relax lang ulit, ha? Nope, wag mo galawin, wag mo galawin. Relax. Op, yeah. Relax lang, wag mo galawin. Ako ang bahala. Oh, yun, may pigil konti. Oh, relax ulit. Wag mo galawin. Relax mo lang. Inhale ka lang. Okay, wait lang. Sige, exhale. Relax lang yan.
Yun.
Yun, di ba? <laughs> Pigil eh. Nung una, wala pa eh.
Sarap. <laughs>
<laughs> Basta relax lang, ha? Alamin ko lang itong kamay mo. Okay. Isa pa. Relax lang. Okay. Kapit lang dito. Holding hands. Yan. Sige ka lang. Okay, buka mo ng konti ito. Isa pa. Okay. Inhale ka lang. Huwag mo pigilan. Relax. Inhale. Tapos exhale. Yan. Okay.
Ah! Sarap. Ah.
<laughs> Sige lang. Relax ulit. Tagilid ka lang ito, ha? Isa pa. Okay.
Ah.
Tamiwang ka. Yan. Tapos itong siko mo, itulak ko. Itulak mo rin pa ganito. Yung siko, palikod ka.
Saan po ang tulak ko? Palikod po.
Oh, yan. Yun, wala pa nga. Sige. Siko lang, huwag mo iyan isama yung balikat. Siko lang. Sige. Siko, tulak mo. Papunta dito sa likod. Yan. Yun, oh.
Yun. Lagutok.
<laughs>
<laughs> Grabe.
Okay.
Sarap.
Gawin natin is dapa ka dito. Wait, lipat ko lang to. Sige, dapa ka dyan. Up. Okay. Yan. Mainit talaga yung ulo ng baby nyo. Mainit. No, baby? <laughs> Simangot eh. Lambutan mo lang, ha? Ang gawin natin, pag inhale mo, sige, inhale ka. Tapos exhale, ubusin mo yung hangin, diretso. Isa pa. Inhale ulit. Ubusin mo yung hangin, diretso lang. Sige pa. Ubusin mo yung hangin. Okay, isa pa. Diretso mo lang, huwag mong pigilan. Diretso. Yun, isa pa. Diretso mo lang. Okay, isa pa. Diretso mo lang. Okay, isa pa. Diretso. Okay, isa pa. Diretso lang. Okay.
Sige lang. Inhale ulit. Diretso lang. Isa pa. Diretso mo lang. Okay yun. Isa pa. Diretso mo lang ulit. Isa pa. Diretso lang. Okay, diretso ulit. Isa pa. Okay, isa pa. Yun, masakit? Hindi naman.
Oo, medyo masakit po.
May konti lang. Inhale ulit. Exhale. Isa pa. Exhale. Isa pa. Isa pa. Isa pa. One more. Last. Okay. Isa pa ulit. Diretso mo lang. Isa pa. Wait lang. Isa pa. Diretso ulit. Isa pa. Okay, wait lang. Isa pa. Isa pa. Isa pa. Okay, wait lang. Isa pa. Isa pa. Okay. Bagsak mo lang. Sige pa. Yan. Sige pa. Bagsak mo lang. Hindi, dito lang siko. Ulit. Ulit natin. Huwag mo tigasan. Relax lang. Yan. Tapos ganyan. Yan. Okay na yan. Inhale ka lang. Isa lang. Okay. Isa pa. Isa pa. Okay. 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 Ito pa. Relax lang. Yun. Sarap, di ba? <laughs> Relax mo lang yung paa. Sige lang, lambot. Ramdam ang sakit?
Opo.
<laughs> Kaya naman eh. <coughs> Okay. Tataas ko to ha, papunta sa dito. Yan. Kaya mo naman eh. Basta relax lang ulit. Inhale ka lang. Exhale. Yun, isa pa. O, diretso lang, diretso. Huwag pigilan. Huwag pigilan. Okay, isa pa. Isa pa. Isa pa. Ganyan lang. Relax lang ulit. Inhale ka lang. Isa pa. Isa pa. One more. Okay. Ito naman. Sagad natin. Okay. Relax lang ulit. Inhale ka lang. Isa pa. Isa pa. Isa pa. One more. Isa pa. Okay. Yan, ganyan lang. Okay. Isa pa. Okay. Straight mo lang pa. Yan. Taas ko lang ito ha. Baba mo lang. Yan. Ako na magtaas. Huwag matigasan. Okay. Wait lang. Okay. Ganon din to ha. Relax lang ha. Mapagsak mo lang. Yun! Sarap nun. Sige lang. Straight mo lang.
Okay. <clears throat> Higa ka naman, tihaya. Yan. O, kamusta yung likod? Pakiramdam mo.
Medyo na okey po.
Nag-relax na siya.
Nag-relax-relax konti po.
Try mo daw itaas yung paa mo. Yan.
Ito po.
Straight lang, parang ganon. Taas.
Yan.
Sige pa. Sige.
Parang may nag-aunat po siya na ano.
Tapos dali mo dito. Sige pa. Sige, baba mo pa. Sige pa. Yung sakit doon, kamusta?
May sakit po siya na ano, na parang mas nabawasan po siya ng konti.
Pero compare sa dati. Okay, sige. Yung kabilang paa naman. Diyan talaga yung may sakit, di ba?
Oh, dito po.
Sige, kabila naman. Taas mo lang, diretso. Dali mo doon, doon. Yan, wala naman.
Wala naman po dito banda.
Sagad mo pa. Wala naman. Okay, sige. Baba mo lang ulit. Relax. So, mas masakit talaga yung kabila. Pero hindi na ganun kasakit na dati.
Opo.
Okay. Sige lang, baba mo lang ulo. Yan. Matigas kasi yung ulo mo eh, ha?
Ah, sarap. <laughs>
<laughs> Tigas ulo mo, ha?
Ah.
<laughs> Anong ginagawa ng bangka? Bangka mo ba yan?
Opo.
Pang kulong?
Panglaot po.
Pang...
Hindi, maliliit lang rin po.
Ah, okay. Inhale ka. Exhale.
Pag buhat kayo wala rin po akong kasama, ayun.
Hindi ka naghanap eh.
Wala, eh, <laughs> kaya.
<laughs> Akala mo kaya mo eh. Hirap yun. Dapat hinati mo yung magbubuhat. Dalawa kayo para tag 25 kilos lang kayo.
Oo nga po.
Kasi pag 50, buo mo yun. Tapos nakayuko ka lang.
Tas nakayuko po.
Hirap yun. Okay, inhale ulit. Exhale.
Ah, sarap.
So, dito na ako sa baba, ha? So, itong paa mo, tingnan natin kung ano mangyayari. Kung matutuluyan na ba siya or... <laughs> Okay, sige lang, relax.
Lambutan mo lang yung tuhod, ah. Huwag mo siya ititigas.
Sige po.
Morning po sa mga followers na nanonood. Good morning, good morning. Sa mga nagpapa-shoutout po. Bagsak mo lang tuhod. Yan. Bagsak mo lang ulit. Yan. Up, tumigas yung tuhod mo. Relax lang. Yan. Bagsak lang. Yan, di ba? Wala namang masakit eh. Simple lang naman, di ba? Straight mo lang yung paa. Ito lang, straight mo lang to. Yan. Tagilid lang natin to. Relax mo lang. Taas mo daw ulit. Hindi, katulad kanina yan. Sige, baba mo muna. Tapos taas mo diretso. Dali mo doon. Sa kabila.
Ay, sa kabila po.
Kamusta?
Ah, medyo nawala po. Ah.
<laughs> Nawala na?
Opo. Hindi hindi siya katulad ng dati na masakit talaga siya.
Tama na. <laughs> Sabi, tama na.
<laughs>
<laughs>
Ay, thank you.
Ilan ba? Magdadalawa na yan, eh, no?
Opo, magdadalawa itong 26.
Sige lang. Basta relax mo lang.
<chuckles>
Ganun talaga dito sa atin, kinakaya-kaya lang sakit. Kahit yung mga magbabangka dyan, kinakaya-kaya lang.
Opo.
Kaya mo yan, mas wala naman yan eh.
<laughs>
Sige lang, relax mo lang ulit. O, di ba? Sige lang. Pero pag may sira yung bangka, pinapagawa ka agad.
Ay, <laughs> Balewala.
Pagkatawan na may sira, baliwala. Bangka, maliit lang na konting gasgas, di ba?
Maliit lang, opo.
O. Ay, parang sasakyan lang yan eh.
<chuckles> Hmm.
Pero yung katawan mo, hindi mo iniintindi, no?
Wala. <laughs>
<laughs> Pagkatawan, ay okay lang yan, kaya pa yan.
<chuckles>
Pag yung bangka ay may problema, kahit walang pera, mangungutang, no?
<laughs>
<laughs> Sige lang, taas mo ng konti dito. Okay yan, basta relax. Tabi tayo ng unan.
Tagilid ka. Harap ka dito sa akin. Yan. Pero ilapit mo ito konti. Yan, okay na yan. Tapos higa, parang higa mo lang ang katawan mo dyan. Yan, yan. Kapit ka lang dito. Sige, lagay mo lang dyan sa bewang mo. Yan. Hawakan mo yan, ha. Pero tagilid pa rin yan. Straight yung ilalim na paa. Ito. Yan. Yan mo lang siya mahulog kung mahuhulog. Basta higa ka lang dyan. Relax mo lang to. Inhale ka lang. Exhale. Isa pa. Okay. Sa kabila naman. Kabila. Ayan. Wait lang. Lapit ka konti. Ito. Yan. Higa ka lang dyan. Straight ito. Kapitan mo siya medyo. Yan. Yan. Oh, relax lang. Inhale ka lang. Exhale. Okay, isa pa. Okay. Straight lang ulit. Yan. Palit tayo ulit ng unan. Yan. Tapos, balik ko mo yung dalawang tuhod. Yan, parang ganyan. Isa pa. Tapos dito. Kapit ka. Taas mo lang itong balakang. Pag tinaas mo ngayon. Sige, taas mo mataas. Kamusta?
Wala pong sakit.
Wala na?
Wala na po.
Magic naman. Sige, baba mo na. <laughs> Okay. Sige, ganyan lang. Relax lang, ha? Sige lang. Taas mo na ito. Okay. Lagyan natin ito dito. Baba mo yung ulo. Baba, baba. Sige lang, baba. Relax lang. Okay. So, ang gagawin ko, hilain ko lang to. Yung liig mo. Mga 5 seconds lang. Tapos, i-relax mo lang yung katawan. Inhale ka lang parang. Tapos, babaan mo siya. 3, 4, 5 sa pa. Haba mo ng konti. 2, 3, 4, 5 isa pa. Haba mo lang konti. 2, 3. Okay. Pakiramdam.
Ang sarap sa pakiramdam.
<laughs> Sige lang, taas mo ulit ito. Sige, sagad mo, taas.
Wala, nawala yung sakit niya.
Nawala?
Opo. <laughs>
<laughs> Dati pag ginaganyan mo, sobra.
Masakit. Opo.
Kanina kasi lakad mo, ganun eh, di ba?
Lakad kanina. Ngayon, ang ganda ng pakiramdam.
Sige lang. Sige daw, upo ka, upo ka. Upo ka lang muna, yan. Upo lang muna, relax lang. Ano ang pangalan mo, sir?
Romeo Bucasas po.
Bukasas. Ah, okay. Taga, nandoon yung bangka mo?
Charity Inn, Narra. Opo. Ay, nandito po sa La Vista ngayon, sir.
Ah, dyan sa La Vista. Okay.
Bukasas. Pero tumakbo na. Nagawa mo ba?
Opo, nagawa rin na ibalik ko rin. Tas oh, sumakit na po.
Kaso lang, masakit na talaga. Pero hindi ka nagpatulong?
Wala, hindi ako nakapatulong nung time na yung pagbuhat ng makina.
<laughs> Pero nabuhat mo rin siya?
Nabuhat ko rin, sir, tapos nung ano, yun na, sumakit na siya. Tapos kinabukasan, nagapabuhat na ako sa misis ko magbangon sa kama kasi di ko na kaya talaga.
Ah.
Gano'n po.
So, inabot na ng isang buwan.
Opo.
Pero mga ilang araw siya, I mean, ilang araw ka bago nakalakad ng mag-isa?
Mga ano rin siguro, sir, mga almost 1 week, sobra, mga ganyan po.
Ibig sabihin, nakahiga-higa ka lang rin?
Oo, nakahiga po, tas hirap po ako magmotor, nahirapan po talaga ako magmotor-motor.
Hmm.
Tapos yun na nga po. Dito sumasakit na siya tapos parang namamanhid dito, yung dito. Pag i-ano siya, ihakbang, masakit siya.
Kahit siguro unat mo lang ng ganun, masakit yun.
Oo, medyo masakit. Hindi katulad siya ng isang paa na ano. Pero ngayon nabawas-bawasan yung sakit niya, parang nawala po siya.
Sige daw, tayo mo daw siya. Suotin mo yung tsinelas. Sige lang. Uy. Sige, lakad.
Medyo
Ilakad mo ulit doon sa labas! <laughs>
<laughs> nawala-wala. Medyo nawala-wala siya ng konti. Hindi katulad ng
Sige daw, doon ka ulit. Yan na, diyan ka banda. Ano eh. Oh, yan.
yan. Ngayon maganda-ganda na siya, kaya na kaya na siya hakbang.
Sige. Angat ka ulit dito. Kanina sa hagdan, tumukod ka eh. Uy!
Kaya na po. <laughs> Kaya kanina na nakaganon, masakit talaga siya kanina.
<laughs> Kanina, ganun talaga, di ba? Sige, higa ka ulit. Higaan mo ulit para mas maganda. Dagdagan natin konti. Para, yan. Okay, sakto na yan. <clears throat> Para medyo ma-relax pa siya. Kasi yung ginawa ko sa'yo, parang hindi pa masyadong, kumbaga, yun na yun. Kaso lang, dagdagan natin para mas, di ba?
Dagdagan pa.
Sige lang, relax mo lang ulit. Parang katulad lang rin kanina. Yan, relax. Wait lang. Oh, tumitigas ka na. Huwag mo itigas. Bagsak mo lang yan. Di ba sabi ko, bagsak lang yung paa. <laughs> Bagsak lang. Huwag mo itigas sa pag yan. Yan. Op, tumigas. Bagsak mo ulit. Relax. Konti pa. Tumigas, tumigas. Relax mo lang. Huwag mo tigasan pag nakataas. Yan. Op, tumigas ulit. Sige lang. Sige, bagsak. Yan. Huwag mo tigasan. Relax lang. Para ma... Op, konti pa. Oh, basta pa. Oh, tumigas, tumigas. Relax. Parang lupay-pay mo lang. Huwag mo itaas.
Sige po.
Yan. Lupay-pay mo lang. Isa pa. Oh, tumigas na. Sige lang.
Tumitigas, ah.
Relax. Sige lang, okay lang yan. Tagilid ka papunta dito. Basta relax mo lang. Yan. Konti pa, tumigas na. Huwag nahihila, tumitigas eh.
Oo nga po. <laughs>
<laughs> Konti pa, relax lang. Bagsak mo lang. Yan. Konti pa. Relax. Tuhod yung tuhod mo. Tuhod. Tumigas na. Relax. Konti pa. Tumigas ka na.
Tumitigas po siya?
<laughs> Ha?
Tumitigas?
Oo. Sige lang. Relax mo lang. Nagpipigil lang yan. Relax. Pero relax, okay na rin yan siya. Yan. O, di ba?
Ayun.
O, subukan mo ulit. Iupo. Tayo mo ulit. Sige, tayo mo ulit. Ayan. Pakiramdaman mo.
Maayos-ayos na po. Ganda na po. Igalaw.
Try mo daw magyuko. Abutin mo yung paa mo.
Yung ganyan po.
O, kamusta yan?
Yung ganyan, normal na po siya. Yung dalawang paa siya, yung normal siya pag gumano, parang medyo masakit po yung dito ko.
Dati, pag gumanyan ka, ha, pero naaabot mo rin.
Hindi ko po gaano maabot.
Hanggang saan mo lang siya ginagawa?
Mga hanggang dito lang, sakit.
Ah, okay.
Hindi siya maabot ng katulad ng ganito.
Sige lang. Pakiramdaman mo lang. Relax muna. Pero okay na din yan siya. Actually, yun na yung pinaka ano eh. Dinagdagan pa natin. <laughs> Sige, upo ka lang dyan ulit. Whew.
Sarap sa pakiramdam.
<laughs> Buong katawan, no?
Parang na-refresh yung buong katawan ko.
Oo. Kumbaga pwede naman gawin to eh, isang beses sa, tatlong beses sa isang taon. Pag hindi naman masyadong matindi yung sakit. Pero kung matindi talaga, depende rin sa ano eh. So yung sakit mo na yan, yung lagutok sa likod, kumbaga may na, yung tawag nito, yung spine mo, nagkaroon ng misalignment, kaya yung spinal cord, tinatamaan niya yung nerves, or yung nerves doon, tinatamaan ano, kasi sa loob yung spinal cord eh. Parang ganun yan siya eh. Di ba yung spine natin, yung dugtong-dugtong?
Opo.
Sa loob niyan may parang laman, yun yung spinal cord. So yung pag nag-misalignment yun, so ibig sabihin, mauusog yun siya ng konti, hindi ka pareho nung iba na pantay-pantay lang.
Opo.
So doon siya tumatama sa mga nerves. So kaya nerves yung tinatamaan dito.
Kaya tinatamaan.
Oo. Kaya kung hihilutin ka lang ng mga pag ganon-ganon, walang mangyayari.
Opo. Hindi rin talaga
Kailangan ma-adjust yung spinal mo para maayos din yung tama doon sa nerves, mawawala rin.
spinal talaga. Opo.
Oo. Kaya mas okay yan siya pag na-align. Kumbaga yung ginagawa kasi namin, hilot din siya, pero ibang klase. Hindi siya katulad ng hilot.
Hindi siya katulad ng hilot na
Ito, hilahot.
<laughs> hila.
<laughs> Hila no hilot. Diba? So, pero maganda sa kanya, lahat ng misalignment mong buto sa spine, kasi more on spine kami dapat eh, yung mga sa tuhod, sa balakang, kumbaga damay yan siya. O, kumbaga more on sa spine talaga yan siya. O, tapos yung ginagawa namin, ina-align yung spine, tapos binibigyan ng space. Para yung space na yun, siya yung makakagalaw ka ng maganda, mas maluwang, At the same time, yung mga nerves na naipit, dahil na-align na siya, mawawala na. So, kaya kung hilot lang siya, dahil puro ganun yun siya, hindi na-align yung spine, yun.
Sobrang hindi na alam din.
Oh. Kaya, yun ang kaibahan namin sa mga hilot talaga na typical. Pero, yung mga hilot talaga, maganda yan siya kasi, kumbaga, nakaka-relax, di ba?
Ay, oo nga po.
Oh, pero may kaibahan lang sa bone setting. Parang ito yung ano eh. Actually, itong bone setting, noon pa yan, ginagawa na din.
Talagang ano na talaga.
Oo. Kaso lang, mas, eh, di ba, may parang pinahilutan ako dati, lahat ng lumalagotok yung mga ano, tok, tok, tok.
Ay, nagalagotok.
Oo. Pero yun talaga, may mga hilot na ano, na talagang maganda rin naman. Tulad dito sa atin, maraming mga hilot na magagaling dito.
Ah.
Kaso lang yung kapag ganyan na siya, more on spine.
Spine na talaga siya.
Oo. So, kung sabi mong masakit yung dito mo, dito yung hihilutin nila, puro ganun na sila ng ganun sa'yo, di ba?
Mahirap na masakit na yun dito talaga siya.
So,
Kasi ano na 5 tao na napahilutan ko, hindi pa rin siya gumaling katulad ng sa ngayon.
oo. Yung parang pakiramdam mo sa ngayon, yun nangyari.
Oo.
So, pagtapos hilot, ganun pa din yung lakad mo.
Ganun pa rin siya, masakit talaga.
<laughs>
Hirap nga ako magyuko-yuko ng ganyan, mas masakit siya. Pero ngayon nakakayuko na ako, naabot ko na.
Abot na.
<laughs>
<laughs> Sige sir, ano masabi mo sir?
Maganda po, okey po.
Okay, okay. Sige sir. Sa mga kaibigan mo sir, baka gusto nilang mag-try din kasi iba tinitiis lang yung sabi mo nga, di ba?
Opo, tinitiis lang yung sakit.
Tinitiis lang yung sakit. Pwede naman nila subukan, di ba?
<chuckles>
Sino nagsabi pala sa'yo?
Si ano po, si auntie ko po na Bibi de la Cruz po.
Ah, saan niya daw nakita?
Saan niyo ba nakita yun? Sa Facebook rin po ata.
Saan ba siya ngayon?
Dito po sa ano, sa Lapu-Lapu po, sa Upper po.
Ah, taga Lapu-Lapu, okay.
Pero may nakapagsabi rin po ata sa kanya na dito.
Ah, nagkwento lang rin. Mga marami na kasi nakapag-try din dito sa Narra. Which is dati kasi hindi ko naman ginagawa talaga sa Narra to eh. Pero hindi ko talaga siya ginagawa kasi iba yung trabaho. Tapos nung nagulat na lang ako. Marunong pala ako nito.
<laughs>
<laughs> Tapos nag-aral na ako. Saka nag-aral nung marami nang nagpapagawa. Kaya mas, kumbaga mas pulido na siya. Kaysa yung parang natutunan mo lang ng kusa.
Oo.
Mas maganda siya kung i-enhance mo pa. O, sige sir. Okay na sir?
Okey na po.
Thank you, thank you po.
Thank you po.
Bye-bye na kami. <laughs>